Mga teammates, may huli ako! Tingnan nyo!
Welcome to Team Team Channel!
Good afternoon mga ka-teammates! Yan, so today is September four at plano naming mamingwit ngayon, kaso naulan na naman mga ka-teammates. Grabe, ayun, kasama ko si Toby Bot. <laughs>
Nagpupo kami po.
Ayan, masabaw na naman mga ka-teammates. Grabe na tong ulan na to. Pero kahit masabaw mga ka-teammates, all goods pa rin tayo dahil masarap sa pakiramdam, preskong presko. Sana maraming namimingwit para mas masaya. Ang sarap ng maraming namimingwit na mahal.
Mm.
Lahat halos naghihintay ng kung may kakain eh. Whoop, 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 whoop. <laughs> Mega love shoutout nga pala ulit kay Biwas ni Totoy. Yan, maraming maraming salamat kapatid sa laging pagturo sa amin kung paano ang gagawin sa pamimiwas. <laughs> Hindi pa tayo nakakuha mga teammates, hindi tayo titigil hanggat hindi tayo nakakahuli. So bali, iniintay lang namin si Bayaw at para meron tayong ka-jamming dun sa pamimingwit natin. Teammates, so ayaw bumaba ng isang ano, linya ng rod.
Bobby!
<laughs>
Hello!
Bayaw. <laughs> Let's go!
Tandaan nyo ng huli ha, damihan nyo ha.
<laughs> Plastic pa dyan.
Parang wala akong plastic. Oo. Meron ba? Ayan, andyan na tayo.
Mga namimingwit pa rin, oh.
Ayun oh, may mga namimingwit oh.
Uy, ang dami namimingwit.
Ano, may pumalo pa. Pag-angat ko nung una, ah, ulam natin. Eh, biglang sabi, ay sabi ko,
Ewan ko doon.
sa susunod, wag kang pupunta sa malayo. <laughs> Biglang bumae.
Mga teammates, andito na kami sa spot namin kahapon. Yeah. Wala yung bulate!
Bulati pa. Pwede ba magmingwit? May mga bulati pa.
Uy, nakita niyo ba yan?
Pili lang kami.
May tumatalan-talan. Ingat, ingat. Si Kuya. Next time, bibili tayo ng kapote. <laughs> Yung hit natin, ang layo. Ito yung isa natin, oh. Yung kay Bayaw. Uh-huh. Toby, Toby. Ano? Makakahuli ba tayo ngayon, Toby? Hmm? Saan, saan ko ibabato? Bili, turo.
Saan daw? Saan? Turo mo.
Turo mo.
Saan?
Turo, saan?
Saan?
Saan ibabato ng daddy? Doon? <laughs> Doon na ibabato ng daddy? Kabila? Uy, sarap.
Tayo.
Ang sarap naman kumain habang namimingwit. Uy, parang may nakita akong maligid dun sa ano ko ah. Asan na yun? Ah, ayos ang pwesto ng baby ah. May huli ako mga teammates oh. <laughs> Lumot. <laughs> Damo. <laughs> Ah. <laughs> Hmm. Hmm. Mga ka-teammates, sabi ni Toby, dito raw ako bumato. Sana makahuli na tayo kahit isa lang. Lord, please. Anong page mo?
Oh, kumaway ka muna, vlog yan.
Anong page mo? <laughs> Anong page mo?
<laughs> Shut. Ah, ah, follow nyo yung page ko, Lods Yuri Vlog.
Lods. Yun.
Dito muna ako mag-aatid.
<laughs> Lods Yuri Vlog. Ingat, ingat.
Bye-bye.
<laughs> Ingat. <laughs> Pa? <laughs> Tatawag ako ni Toby. <laughs> Papa. <laughs> Kuya, may huli na raw.
Ta itaas mo, itaas mo.
Ilan na po yan?
Oo.
Uy, ang cute.
<laughs> Ipakita mo sa'yo, pakita mo sa'yo, dali.
Ang dami.
Sige sa'yo, taas mo.
Anong oras pa po kayo dito?
Tanghali, alauna, ito.
Ah, tanghali.
Oh.
Eh, meron din si kuya. Aba, ang dami.
Oh.
Grabe.
<laughs>
<laughs> Ba't po kami walang nahuli? <laughs> Yung pong uod.
Ano ba pain nyo? Ano, bulate ang inihuli ko kanina.
Aba. Bulate po. Pangalan niyo kuya?
Philip Olivete.
Philip Olivete. Yun.
Ah, okay.
Taga, taga saan po kayo dito?
Patimbaw.
Patimbaw pa.
Oo.
Ay, sige po.
<laughs>
<laughs> Yung dalawa pa nga nakahuli. <laughs> Ang lakas na naman ng ulan. Uwi na kami mga teammates. Wala kaming huli. <laughs> Mga teammates, may huli ako. Tingnan nyo. Pera, pera, oh, pera. <laughs> Inulan na naman kami mga teammates. Wala na naman kaming huli. Siguro kulang lang namin na ibalde. <laughs> Tinuruan kami ni Kuya na magsasaboy daw ng feeds para lumapit yung mga isda. Dito kami sa Barangay Gatid. Tobe, bebe. Aking truck sa amin. Dito kami sa Barangay Gatid. Diyan kaya tayo mamingwit. <laughs> Hop, dadahan. Up, up. <laughs> Yay!
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.